Hello guys! Welcome back to my vlog and welcome back to my channel. For today's video, uh, mag-ayos tayo ng piso wifi kasi meron tayong nasirang piso wifi unit dito. So ayan, ito, ayaw gumana. So yung tatlo gumagana, kaya ito, samahan niyo ako mag-troubleshoot. Alright, so hindi natin inaasahan ito nangyari kasi syempre bago yung units natin. Pero ilang linggo na kasing nirereklamo to. Mabagal to eh, no? Itong P C to. So nag, uh, ang bagal niya. So si ito same, para sila ng specs ha. Ito gumagana. Ang problema nito, pag binuhay, nung, nung gumagana pa siya, ang tagal mag-disread. So sa madaling salita, lag. Lag siya. Ang tagal niya mag-boot. Hanggang sa bigla na lang siyang ayaw mag-boot talaga. So nag-blue screen. So tinry ko ayusin, kaya lang parang bumigay ng S S D. So tingnan natin kung uh, maayos natin. So ito, umorder ako ng bagong S S D. Pero papakita ko muna sa inyo yung uh, problema niya bago natin palitan. Okay? Okay, so naka-plug in na. Hindi ko muna ginamit tong coin slot. Nirekta ko muna silang dalawa. So buhayin natin. Pag binuhay mo yung uh, P C, ganyan lang lumalabas. So yung board lang, gigabyte. Tapos, hindi mo rin siya mapunta ng BIOS. So, antayin-antayin natin kasi mamaya lalabas na yung BIOS niyan. So, buksan na natin siya habang inaantay yung loading. So, hindi natin talaga inaasahan to kasi yung unit two months pa lang. two months pa lang. Pero, depende talaga eh. Merong defective na, na parts or depende sa mga gumagamit. So, malalaman natin yan pag, uh, pag uh, naayos natin. Tsaka, expect na rin talaga, expected pag uh, nandito ka sa gantong negosyo, yan, merong mga gantong pangyari na biglang masisira. Kaya importante na meron tayong at least basic knowledge sa pag-troubleshoot. Kaya sa video na to, guys, uh, sana meron, matuto tayong lahat paano mag-troubleshoot. Ito na. So ito yung BIOS, nakita nyo, no bootable device. Ibig sabihin hindi ma-detect itong S S D. Hindi siya ma-detect. So sa SATA, ganun din. Wala siya na-detect.
Yan. So nakasaksak yung S S D and then okay naman yung SATA. Actually, uh, inano ko na siya eh. Nag-try na ako ng ibang SATA cable, nilipat ko na rin ng port. So same lang ang nangyayari. No bootable device pa din. Tapos ito, uh, actually tinanggal ko na rin to, then tinry ko dito. So ganun din, hindi rin ma-detect. Kaya suspecha ko talaga, uh, bumigay na yung S S D. Kaya meron tayo ngayong bagong S S D, try natin isalpak. So tingnan natin kung madedetect.
Gamitin ko ko.
So palitan natin ng uh, S S D. So ito ay uh, Ramsta two five six G B. So itong existing natin ay H K Vision na three twenty gig. So papalit tayo ng S S D, dapat nakapatay yung computer ha. Tingnan natin kung madedetect. Parang mas malaki to ah. Mas malaki tong ano, S S D na to. Okay. Ayan. Sige, tingnan natin. So buhayin natin, tingnan natin kung madedetect na siya. So wala pa rin, hindi pa rin siya madetect. So try natin ilipat ng ports. So nalipat na natin ang uh, port.
Ano ka na? Expert ka
Tapos pinalitan ko na rin siya ng, ng, ano, ng power supply. So tingnan natin, buhayin ulit natin siya.
Dali-dali lang naman, di ba, Ben? Teacher.
On.
Ay, pambatong bola.
So ito yung lumang S S D guys. Ayan, so nakalagay, uh, select proper boot device. So ibig sabihin wala, wala kasing O S to, wala pang nakalagay. So tingnan natin sa BIOS kung na-detect na, okay? Wala, ayan natin, reset natin siya. Reset.
Dali-dali lang yan. Gagi, hindi ko kaya.
Ayan.
Baka mali pa siya.
So na-detect na sa wakas. So pangalan niya Ramsta two five six gig.
Dali-dali lang yan.
Okay.
Nagkakamali ka pa siya.
So since walang O S, gagawin natin dyan, mag-install tayo ng, ng uh, bagong O S.
Marunong ka.
So ito, yung nandito is Windows ten.
Parang yan ah.
Yung nakalagay dyan. Kaya lang ang problema sa Windows ten na yung ano, normal na, na Windows ten, ang tagal niya mag-load. So meron tayong gamit ngayon. Uh, gagawa ko to ng separate video. So ano to, Microsoft, ay, Windows ten Ghost Spectre. So modded siya na O S. Pero highly recommended kasi ang dami niyang tatanggalin. Anyway, makikita niyo mamaya pag, pag uh, na-load ko na na maayos. So hopefully successful. <laughs> Okay. So saksak na natin to. Insert na natin to dito sa U S B port.
Bagal ang puta.
Ayan. Then, reset na natin siya.
So, mabilis yung
So, dito sa board na to, F twelve ang ano, ang boot option.
Hard, hard.
Tingnan natin kung gagana siya. Ayan.
Wala pa sa papel.
So, namili kung alin.
Ikaw, gago par.
So, gagawa tayo ng another video para paano gumawa ng bootable na ano, na O S. So, piliin natin to, U E F I. Ayan. Tingnan muna natin kung gagana. <laughs> Ayan. Tingnan natin. Mukhang naglo-load siya.
Ay, par!
Ayan. Ghost Spectre.
Putang ito.
So, ito. Click natin to. Setup is starting. Gagana na ulit. <laughs> So, ito yung mga mahilig maglaro sa P C na to.
May sunog!
Pili tayo rito. Actually, ito hindi ko pa kabisado kung alin ang pipiliin dito. Pero, tingin ko ito.
Ganito lang, King, oh.
Super Light with, with Defender. Siguro ito. Tingnan natin.
Gagi, sakit. Ano?
Yan.
Nasa Raven ka, Ano huwag sabihin?
Next.
Ito yung mas malakas. Sayang, bumaba na kagad.
Accept.
Bilis nila makapatay.
Custom install. So, fresh to, kaya dito na tayo gagawa. So, next na natin siya. Ayan, installing na. So, antayin lang muna natin hanggang matapos. Then, tingnan natin kung maayos na natin. So, habang nag-aantay tayo matapos, loading pa naman. Palit muna tayo ng keyboard kasi nagre-reklamo. Dito, uy! So, maraming reklamo kasi matigas daw to. Palitan natin to. Keyboard. Grade pa. Baka muna, Raven. Palitan muna natin siya.
Ano kaya yun? Sira na yung kay Raven ulit. Inaway tayo dalawa.
Yun, no? Diba?
Kaya ng P C na ako. Boyo, lima. Ayos na, ayos na, ayos na.
Okay, success.
Gagi, nandyan na.
So, hindi pa fully set up. So, sa inyo yung lumabas, mamili pa tayo. Eh, oh, kita sa camera. Ayan. Pili tayo.
Lo! One.
So, again, sa mga gusto matuto, uh, for sure, gagawa ko to ng, ng separate na tutorial.
Ayun, meron, meron na. Tignan mo na. Meron na ako ulit, oh. Magpupunta yata pa rin.
So, mas detailed.
Nakabang naman ako.
Kasi ang goal lang natin ngayon ay maayos kasi, ayan, dami na nag-aantay.
Kita ka na.
Uh, talagang narereklamo nila.
Ayun ako, kalaban yun!
Tas parang bumigay nga yung S S D.
Nangyari sa'yo kalaban yun!
Okay.
Nasa base yun, nandito pa na.
So, kailangan daw i-restart. So, antayin na naman natin.
Yan.
So, meron pa tayong isang flash drive ulit dito. So, ito yung bootable.
Ako three hundred yan.
Tapos, ito naman yung para sa mga programs.
Ayun na gumana ng ano.
Salpak natin siya. Install natin. Kasi itong Windows Spectre, uh, wala siya nung ibang, halimbawa, yung Edge, Microsoft Edge. So, wala siya nun kasi nga, uh, modded na to. So, tanggal na yung mga bloatware na tinatawag.
So tingnan nyo, uh, napakababa ng disk reading niya. So dati, bago ko palitan ng S S D, uh, pag-boot niya hundred percent. Tapos mga ten to twenty minutes siya bago bumaba. So tsaka pa lang siya malalaroan. So tingin ko yun yung sign uh, kapag uh, defective ang S S D.
Oy, gagi ay pumasok!
Pero tingnan natin. Pero brand new to, kaya tiwala naman tayo. So tara, install na natin ang mga programs. Uh, okay guys, uh, ito na.
one G? Pero maganda.
Install na tayo ng Chrome. So next nating install. Uh, na-install ko na yung Roblox.
Hate ko lang.
So, try natin mamaya yan.
Hate ko lang. Ano ako sa'yo? Sana wala akong sa'yo.
Pero yun muna install natin, tsaka to Crossfire kasi ito lang naman talaga nilalaro dito sa shop. Ayan, Crossfire.
Sa Roblox.
Crossfire, Crossfire. So bihira yung nag, uh, Valorant. So next time ko na-install.
Binigyan.
So antayin na natin matapos. Tapos patesting na natin sa players natin.
Tapos clutch.
Alright guys, success ang ating uh, troubleshooting.
Ay, gago!
So ito na oh.
Nangyari?
Back to business ng ating P C two. Kaya ang conclusion natin, so ito ang naging problema, yung S S D natin.
Ang bilis! Ang ganda!
So possible bumigay siya. So maraming factors bakit nangyari yon. Uh, number one, pwedeng defective ang, ang S S D.
Ay, gago!
Pangalawa, pwedeng sa gumagamit. So hindi naman natin talaga uh, makikita palagi yung mga naglalaro. Kasi minsan, pinapatay kasi nila dito. Although may auto shutdown, so yung iba, pag ano, pinapatay agad nila instead na, 'di ba, dapat sa Windows, ta shutdown. So tawag doon improper shutdown. So dahil doon nako-corrupt yung O S. Pero dito kasi, parang ito talaga yung problema kasi hindi na siya ma-detect dun sa BIOS.
Ano bahala dito? Mid par, mid.
So wala namang problema kasi uh, under warranty pa naman to kasi two months pa lang.
Mid nakasilip sa'yo. Yan, yan, yan. Nakasilip lang ah.
So nakontak ko na yung, yung tropa ko, yung supplier.
Sabi ko sa'yo. Yung galaw mo kasi dapat nakaganon eh.
Uh, okay, pa-warranty naman to.
Grabe na yan! Talo tayo pa.
So pag napalitan to, meron na akong reserba. So ito yung pinalit natin, Ramsta two five six gig. So okay na okay siya, pwede pwede naman na siya.
Peter Campe.
Marami na siya pwede mailagay.
Boom, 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 boom. Mission success.
So ayun, sa mga gusto matuto mag-format at gumawa ng bootable na O S sa ating U S B, comment down kayo para gawa tayo ng uh, step-by-step video tungkol doon. So that's it. Maraming salamat sa panonood. Sana meron kayong natutunan sa, sa video na to. Uh, salamat and until my next video.